So, ang susunod na ipapakita sa atin ni Boss John ay ang
Popeye Gray.
Ayun, ang kanyang Popeye Gray. So, ayan, bossing, tingnan nyo yung Popeye Gray, oh. Grabe, ang pogi talaga naman, oh.
Winning line.
Oh, winning line, Popeye Gray. Yan po ang pinagmamalaking Popeye Gray ni Boss John de la Cruz. Ayun, <laughs> namalo. O, sa susunod.
Ito yung pinagmamalaki namin broadcast.
Ayun, oh.
Galing po kay Biboy Enriquez.
Ayun, oh. Ayan ba yung galing kay Biboy Enriquez? So, linyada po ni Biboy Enriquez yan. So, ayan mga bossing, tingnan nyo po yung, anong tawag dyan? Yung Biboy Enriquez na sarasa. Sarasa ba ang tawag dyan?
White.
Ah, white, ayan.
Kelso.
Yun, oh.
Kaso may halo na.
Ah, may halo na siya.
Crossbreed.
Ayun. So, ayan mga bossing, ang pupogi naman pala talagang manok ni Boss Ronnie, no? Ang tataba pa.
Game Farm.
Ayan. Anong tawag dyan?
Super Bulik.
Ayun, Super Bulik ni Red Game Farm.
Red Game Farm.
Ayun, so Yun.
One win.
Nakaisang panalo na pala yan, boss. So, ayan mga bossing, nakaisang panalo, wala daw sugat. Bulik na galing linyada po ni Red Game Farm. So, ayan mga bossing, nakita niyo yung mga alaga ni Boss Ronnie, no? Talagang quality yung mga manok niya. At syempre, quality din yung handler niya. Ayan, oh. Talagang lagi siyang nandito, nakabantay. Tingnan niyo po yung mga pinagkakainan niya, oh. Dito niyo makikita yung mga handler na mahusay at malilinis talaga yung mga lalagyanan nila, oh. Oh. Wala kang makikita dumi dyan, oh. Halos lahat siya malinis. So, yun, naka-ready na para, dahil anong oras na ba ngayon? Anong oras ang pagkain nila, mga 4:30 yung pagkain nila. So, naka-ready na yung mga pinagkakainan nila na napakalinis talaga. Walang amoy, grabe. Solid. So, yun. Napakaselan talaga ni Boss John, no? So, yun mga bossing. So, yun mga bossing, magkakape muna kami ni Boss John, no? Ayun siya, oh.
Kape.
Yeah.
Para sa malamig na panahon.
Ayan. <laughs> So, yun, sana may natutunan kayo sa pinakita ni Boss John. At siyempre, shoutout sa inyo lahat, sa lahat ng mga followers ko. Ayan. Ito nga pala yung Boss Ronnie Game Farm. Yeah.